Welcome to Henry Ka Engie T V. Ngayon po ay araw ng Huwebes. Ngayon po ay magluluto ako sa eskwela uli. Magluluto po ako ng bangus. Bali yung bangus po, isisigang ko po siya sa bayabas. Ito po yung bayabas. Tapos ito, meron na po tayong bangus. Meron po tayong sibuyas, meron po tayong sili, meron po tayong okra, at meron po tayong talbos ng kamote. Nagpakulo na ako ng tubig. Ganyan lang po, panoorin niyo po. Simple lang po magluto ng sinigang na bangus sa bayabas. Yan po natin yung bayabas. Yan, antayin po natin siyang kumulo. Sunod po natin yung sibuyas. Po, antayin po natin kumulo. Tatakpan ko po muna. Yan po, kumukulo na siya. Pipigayin ko na po yung bayabas niya para maging malasa. Pipigayin natin bayabas para maging malasa. Kumukulo na, ilagay na po natin ngayon yung bangus. Sa isa lang. Ito po yung bangus. Ito po yung masarap na luto sa bangus. Sinigang sa bayabas. Yan po, tatakpan po ulit natin. Yan po, lalagyan po natin siya ng patis habang kumukulo siya. Yan, pagka po kumulo na yan, lalagyan na po natin yung mga gulay. Tapos po, after po nun, pwede na. Lagyan po natin ng sili. Po, lagyan na po natin mga gulay. Inuna po natin yung okra. Sunod po natin yung talbos ng kamote. Pwede na po ako magsandok. Sabaw pa lang po niyan ay ulam na. Ito po yung tinatawag namin sa Nueva Ecija na sinigang sa bayabas. Napakasarap po nito. Pwede po tayo magsigang ng karne tulad ng baboy at ng baka. Tsaka po itong bangus. Napakasarap po ng sinigang sa bayabas.